Isla Babatnin. Ito na ang masisipag natin, teacher. Bababa na rito sa atin sa Masili. Ang binhi ng bakawan dito. Arya! To Kaliligawan! Ito na tayo sa Masili. Medyo mahaba po itong Namayan. Good morning, Philippines! Rise and shine! Welcome to Atlag! Dito tayo sakay sa Atlag. Ayan. Atlag Bridge. Huwag na, and Atlag Bridge. Dito tayo sasakay. Yan. Ito na ang ating sakayan ng bangka ng Namayan. Ito na. Ayan. Oh, ayos. Doon may ginagawa doon. Punta kaya natin yun. Sa tulay ng Atlag. Ito ang ating mga punduhan ng bangka. Ay, mga masisipag nating mga bangkero. Good morning, Philippines! <laughs> At saka ito pa. Ayan, oh. Welcome! Siyempre, nakasama tayo kala Idol dito. Punta tayo ng Namayan. Arya! At saka siyempre si Idol kasama natin. Idol natin, oh. Gumagawa dito. Bye-bye! Ito na yung sheet pile, oh. Ito yung ano, flood control gate na ginagawa dito sa amin sa may pagitan ng Bagna at saka Atlag. Okay, let's go! Ay, si Idol! Ayan. Ayan na, ang Spratly. Ang Spratly ng Atlag. Sitio ng Spratly. Tapos dito, ang sitio ng Talabahan ng Bagna. Ayan yung binlag natin nakaraan. Marami ng sheet pile, mahaba na. Ada! Palasan Fishport! Ah, Palasan Fishport. Oh, ganda ko muna to. Wow. Ay, sindulat ni apo ni Idol to eh. Ayan. Andito tayo sa may, ano, Tawiran, Palasan. Yan. Hi! <laughs> Ayan po ang ating sheet pile. Nandiyan na po sa may Ilog Lagyo po yan. Ayan o. Nakapihit na siya ganon. Tapos ito na yung matandang kubo dito. Hi! <laughs> Isla Babatnin. Ah, mga tropax natin, oh. Ay, mga tigatag mo natin. I love Isla Namayan. Good morning, Philippines! O ngayon, nandito tayo sa Isla ng Namayan, Malolos, Bulacan, Philippines. O, titingnan ulit natin ang isla natin ngayon. Puntahan natin at makikita ko sa inyo uli ang ating isla. Let's go! Tuturo namin kayo dito sa amin sa Isla ng Namayan. Okay na, sa Namayan. Ito may mga bagong kakalan dito. Tawa. Ito dati, nilulubog to eh. Ngayon mataas na, meron ng kalsada. Ayan, papunta ron.
Kaya may lambat na din. Dahan-dahan, baka malaglag sa talaba.
May lambat na. Oo nga naman, may lambat na oh. Kumaano natin dito. Ayan. Yung lugar na yon, pag dumaan tayo sa Pilapil, papunta yan doon sa Kaliligawan. Ayan ang ano ng Kaliligawan, oh. Ayan. Ang isla ng Kaliligawan naman yan. Dati yan ay parte ng Namayan. Ngayon, barangay ng Kaliligawan. Ito, may kamatsili pa rito.
Sama ka sa amin.
At anto kami sa likod. Tapos yung parte na yon, parte na yan ng Matalaba, ng Santa, ng Masukol, Pombong.
Talaba.
Tapos dito, ay Kaliligawan. Tapos ito yung ating likod. Natin tayo nag-umpisa sa likod.
Maganda yan.
Maganda nga naman to. Ayan na, ayan na.
Albox, pupunta ka ba sa San Francisco?
Ito yung likod, oh. Ito medyo mapangit pa yung ano rito, yung kalsada. Pero Malaki pa rin yung palaisdaan dito. Hi, good morning!
Connie, dito ba yung Laconi?
Ah, dito ba, bye? Ito pala si ate, hi! Ito yung likod ng simbahan natin. Itong iskinita na to, lusot niyan dito sa may simbahan sa may harapan. Ah, ito, liliko na tayo dito. Pagliko natin dito, ayun. Ito na lusot sa may eskwelahan, malapit. Sa eskwelahan. Ayan. Bago pintura nga naman dito. At nagkakagulo ang mga kabataan natin. Ito ang Namayan Elementary School. Ayan. Namayan Elementary School. Yeah. Share na rin pala rito.
Ayan ang aming lababo.
Alaba ba dalawa ko kasi? Mula sa atin sa elementary school ng Namayan, meron tayong 7 section at ay 7 classroom, tsaka meron tayong mga 80 plus na estudyante hanggang grade 6. At yung mga teachers natin dito, apat? Pito yung mga teachers, tapos isang principal. Yan. At dito yung ating classroom, maganda kasi bago ito eh. Pero yung iba, yan, mga siguro may plano pang paggawa dito guys sa likod.
Sabi niyo classroom ayun, yung mga taron.
Ito ang Namayan Elementary School. Mukhang gagawin pa to, inaayos pa. Mga dating classroom to.
Sa aming dulo, pupunta na kami.
Nadali tayo. Papunta na lang tayo sa dulo. Ganito pa rin oh.
Oh, yan na. Eh.
Tayo sa isla.
Ayan, yung bahay ni Lola Ega kasi wala na.
Ayan. Ito si Rana, ano?
Bahay yan ni Lola Ega.
Nasira na. Tapos ito pa tayo, papunta tayo sa bahay ni Kap.
Ayun yung anak ng kapitan. Ayun yung anak ng kapitan.
Hi! Ito pala anak ni Kap. Ayan, yung daan. Tsaka, may pintura to. Kaya lang, syempre, yung ating ano dito,
Kami nagpintura niyan.
nakahapay. Nakahapay na siya.
Binibigay na po eh.
Saan ba? Binibisa ba?
Yung mga kalimutan.
Ayun. Pala ng pintura dito. May orange, may green, may red, may violet. At marami pa iba.
Hindi, putubongbong yan.
Puto bongbong. Purok 3. Nasa Purok 3 tayo. Tapos dito, pupunta tayo dito sa gitna.
Purok 4.
Tapos, Hulong Namayan. Ayan. Ay, ito yung palaisdaan ni Kap Abon. Tapos, maganda na pala itong ano.
Tama, ito yung patrol.
Maganda na pala yung prinsa.
Ito yung patrol namin.
Ito yung patrol na nga naman. Papunta doon sa atin sa Atlag at sa Panasahan.
Ito dati nasira to sana ng Bagyo.
Nasira nga naman to, pero maganda na. Ito, maganda na rin pala yung kalsada, oh.
Ayan yung singkaban.
Ito dahil, mag-open na yung ano, yung design para sa piyesta. Yung singkaban. Na yung gitna. Dito tayo sa gitna. Ito sila ate, may tindahan dito.
Lagpas na tayo sa gitna. Diretsong Purok 5.
Ito, Purok 4 na to.
Ito, diretsong Purok 5 na.
Yan. Purok 5 sa Hulong Namayan. Pa mga kabayan natin. Pero maganda na yung kalsada. Kasi yung kalsada dito, nasemento ano, nakaraan, hindi ganito to eh. Idol, morning! Si Idol Bulat eh. Ayan, ay. <laughs> Ayos na.
Ah, ito. Ah, ito yung mga iskinita pa rito. Pero ito, maganda na, malaki na ang laki.
Diretso na ito po.
Ah, liligo na tayo dito, mga kabataan natin dito. Sila Idol, hi!
Ito na naman si Kasi.
At ito na yung dulo. Papunta tayo sa dulo.
Ayun! Alpa!
Yung hulong.
Alpa!
Ah, si Idol, oh.
Kamusta ang buhay-buhay natin?
Ah, okay. Ah, ito, yung prinsa.
Ayan yung papunta ni Rubin. Oh, Rubin.
Ah, diretso.
Yes, Alpa!
Ah, siyempre, ito mga kababari natin dito. Go pay time.
Alpa TV.
Ah, siyempre si Idol, oh. Ah, looking good! Poging gupit! <laughs>
Nice, Alpa.
Ah, ayan, ah. Ah, papunta tayo sa dulo. Ah, may mga api-api pa. Ah, doon daw yung dulo sa may sampalukan. Medyo mahaba po itong namayan eh. Ah, siguro mga meron tong 1 kilometro. Okay, doon tayo nang galing. Ayun po yung eskwelahan tsaka yung likuran nitong namayan. Ayan.
Yung ano ni Kapitan, yung...
Ayan yung kabuuan. Ito yung dulong bahay natin. Hi! Ah, ito, ang dami natin kasama, mga bataan. Ito yung sapang putol. Putol to eh. Doon, wala nang ano to eh. Sarado na, tsaka ito, mga sirang bangka na rito, mga luma.
Putol.
Ayun o, yung kabila nito, palaisdaan. At doon, saan ba dito?
Dito na tayo liliko.
Pagka naglakad tayo, dumiretso.
Hulo na tayo.
Hulong-hulo. Ah, tingnan dito, ganda oh. Oh, ganda rito. Presko.
Bayawak dito, Alpa.
Yee! Ha? Mga bayawak. Oo nga. Okay tayo sa may harapan. Ito na yung simbahan. Nakaikot na tayo. Okay, ayos. <laughs> Ito na ulit tayo. Ayan, ang mga idol natin. <laughs> Mamaya daw magkakaroon kasi dito ng ano eh, ng palabas. Yan, yan.
Concert.
Concert nga naman.
Eh, mamaya ka na umuwi.
Tapos dito, ulit tayo, titindahan natin.
Mga 9. Punta ka sa kaliligawan, Alpa.
Dito.
Shoutout kay Ken Ken.
Oo, yan. <laughs> Ah, saan si idol? Laki-laki tayo! Arya! To, kaliligawan! <laughs> Yan. Welcome to Kaliligawan! Isla Kaliligawan! Idol, thank you ulit! Bye-bye! Ayan, ito tayo sa Kaliligawan. Ah, ito. Ah, maganda na pala rito eh. Mataas na yung kalsada rito. Ito yung simbahan. Dito ulit tayo. Ayun ang isla ng Masili. Ay, ng Namayan. Ito tayo. Ito yung simbahan natin. Tapos syempre, andito na ang... Sa kabila, syempre, ang isla ng Namayan. Ay kasi itong Kaliligawan dati, sitio lang ito ng Namayan eh. Dahil malaki na populasyon at malaki na rin yung area. Ngayon ay isang barangay na ng isla ng Kaliligawan. Ah, ito na yung ating simbahan. Ayan yung loob. Walk through again. Ah, ito na tayo ulit. Oh, ganda. Ito, maano rito eh. Malamig. Ayos, dito tayo pupunta. Ah, ito. Mukhang ayos na yung health center dito. Ayan. Tapos dito, ito yung malaking bahay ng tata. Ano ba ito? Alam mo ito ang pangalan eh. Ito yung bahay nila Idol eh. Tapos doon pa mga bahayan. Pupunta tayo sa barangay hall. Dito may tulay. Ayan, ito yung tulay ng Kaliligawan. <laughs> Nalayo na naman ako. <laughs> Ito tayo. Welcome to Kaliligawan. Ito yung papunta yan. Papunta yan ng ano, Namayan. Ay, ng Pamarawan. Tapos doon naman papunta ang Pombong. Mga idol natin, oh. Hi, mga idol. Ayan, papunta yan ng Santa Cruz, Bitas, tsaka ng Matalaba. Ah, ito na ang ating pamahalang barangay ng Kaliligawan. Ah, dito. Tapos, dito, sa dulo, may mga bahayan din dyan na daanan natin ito eh. Dito tayo, kala Insan. Andito kaya yun? Rito, tamo, meron binhi ng bakawan dito. Mukhang itatanim tong mga bakawan na to. Ah, ayan na tayo. Pagkagantong panahon dito, medyo tahimik eh. Ayan.
Punta ka din ba mamaya sa Bitas?
Ala, idol eh. Ayan. Ito na ulit tayo sa ating isla ng Kaliligawan. Ayan. Ando ba si Insan Fredo? Mabahay ni Insan Fredo?
Eto. Sino?
Ano ba?
Lolo Pedro, dito.
Tabo! <laughs> Tabo! Wala pala si Insan. Punta tayo dito. Ito, yung punduhan. Papunta dito sa Kaliligawan. Doon ka tayo sa kabilang punduhan baba eh. Pero talaga yung punduhan dito sa Kaliligawan. Yan. Wow! Alright. Aliwalas ngayon eh. Ah, kita niya? Nakita niya na. Doon tayo galing kanina. Yan ang Kaliligawan.
Ha? Ma'am, oh. Ito po yung sundo nila, ma'am, dito. Sasakay na sila. Welcome! Makikisabay ako. <laughs> Okay, makikisabay na tayo kila ma'am. Kasi sila ma'am ay pupunta na doon sa punduan ng Atlag. Ayan, ito yung mga kabataan natin dito. Bye-bye! <laughs> Ito po palang mga ginagawa nila ma'am, pagka po pala dahil sila ay nandun sa dalatan, ang ginagawa nila may arkila silang bangka na ganito para pagpasok at pag-uwi doon sa atin sa may Malolos, sa may Atlag. Kasi ito mga isla, ginagawa nila ganito. Dito sila namamasahe. At ito na po arkila nila ma'am. Ito po, syempre ang mga masisipag at magaganda natin teacher. Hi! <laughs> Bye-bye! Kaliligawan! At ito po pala ang sinusundo dito sa atin ay sa tatlong isla natin. Ang Masile, Namayan, Kaliligawan. Yung ating Babatnin tsaka mga teacher ng Pamarawan naman ay doon sa punduan ng Panasahan at sa Babatnin naman ng sa may Atlag din, doon sila sumasakay. At malaki sakripisyo yun kasi unang biyahe pala, syempre matagal na eh, tsaka bangka. Mahirap pa pagka may mga bagyuhan, lalo na pagka may bagyuhan siguro, mahirap pagka pupunta rito sa mga isla.
Dapat sa Masili yung huli, eh, sumakay na sila.
Ah, sumakay na. Ito na lahat ng teacher natin. Pupunta tayo sa Atlag. Ito na tayo sa Masili. Welcome to Isla Masili. Ito pala si Idol, oh, kasama nila. Ito na ang masisipag natin teacher. Bababa na rito sa atin sa Masili.
Ah, kasi ko, salamat.
Okay.
Kikwentuhan pa kasi kami.
<laughs> Okay, bye-bye. Ito, masipag na teacher. Bye-bye. <laughs> Uwi na. Ah, ayan, uwi na tayo. Pero masarap din po dito bumiyahe. Yung mga teacher natin, siguro na-enjoy din sila pag pupunta rito magtuturo kasi nga, maganda yung biyahe dito, walang traffic. Tsaka dahil nga puro tubig, nature tripping. Kaya ayos. At saka masarap yung biyahe, lalo na ganito pagka hindi masyado mainit. Masarap bumiyahe pag pupunta rito sa mga isla sa Malolos.
Mga bangkero natin dito. So, hanggang dito na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa pasyal natin. <laughs> Until next time na lang. Bye-bye. Tayo sila RJ. Eh, nung gabi ni kita, ito. Ang aking cute na mga apo na pala to.
Hi guys!
Matanda na ako. Tsaka mga pamangkin ko na to. Hi! Shout out kami dito sa Welcome to our vlog. Alright. Good morning, Philippines!
Morning, kape tayo.
Kape-kape. Kasama natin si Insan, ikaw si Alma ko, tsaka si Idol. Shout out kami. Shout out. Shout out sa pamilya.
Ako din.
Hindi na to. <laughs>
Ako, shout out sa mga mahal ko sa buhay.
Ayan. I love you. <laughs> Mamaya! Welcome! Si Lorely, di pa naliligo. <laughs> Sa mga tropas natin, Talaban! Text Noda, si Tatay Dikite. Ooh, ayos. Sama natin si Pangulo, Danilo Cruz. Shoutout kami sa M-Tao. No? Okay kami. Kasama natin si Sir Ronald Mateo. Shoutout kami sa Santa Maria, Bulacan, Philippines. Kakaway kami. Sila yung mga kontraktor na gumagawa dito sa atin ng ating floodgate control pumping station. Na, kakaway kami. Shoutout po sa mga taga Santa Maria. Kasama natin ang masipag natin peace in order, si Tatay Tony. Benedictos.
Oo.
At kakaway kami. Shoutout sa mga taga Atlag, taga Atlag.
Oo. Eh, palibasa dito eh, talagang ang daloy ng mga bangka rito eh, gano'n na lang.
<laughs>
Eh, paano ba gagawin natin?
Paulit-ulit.
Eh, siyempre, kahit na paano pag ganyan dumadaan eh, medyo aani lang natin, aayusin lang po natin.
<laughs> Paulit-ulit, paulit-ulit.
Oo, ganyan nga po.
<laughs> Kasama natin mga tropax nating worker dito, masisipag natin tropax. Shoutout kami sa Malabon. Apelido?
Donggara po.
Donggara family. Sangyo family, tsaka sa Sapang Kawayan.
Sa Pampalay.
Sa Sapang Palay pala. Sa Berson family.
Person.
Kakamay kami.
Shout out.
Shout out!
Shout out.
Alright.
Foreman. Foreman Engineer.
Ayan.
Foreman, gugutom na kami.
<laughs> Baka naman, baka naman. <laughs> Kasama si Idol Randel. Shoutout ka sa Pinto family dito sa amin. Salamat sa pagbukas kay Kuya. Tsaka si Nanay natin dyan, ano. Ang dami. Good morning, Philippines! Yeah, mga tropa sa ito. Ang saya! Mga dito! Sa shoutout ako sa mga sisipag natin teachers ng Namayan. At kakaway kami. Yee! <laughs> Welcome! Kabataan ng Mga batang kaliligawan. Kakakami. Hi. Okay, syempre sa lahat po ng mga bago na sa channel natin, sa lahat ng platforms, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, at syempre sa YouTube, at pagkagatin, subscribe na kayo. Hit the notification bell para sa mga updated natin videos na palalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, eh, share nyo rin. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye.